Just in, mga ka-sports, lumabas na ang official powerhouse lineup ng Gilas Pilipinas para sa 2025 William Jones Cup. Grabe ang lineup ngayon, kaya naman maraming fans ang nai-excite at kinabahan ang ibang bansa, lalo na ang bansang China. At ayon sa ulat, isang malaking dahilan kaya nakuha si Coach Yang sa China team ay dahil dito sa Gilas lineup na ito. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, pag-usapan ang bawat player na kasama sa Jones Cup lineup. Narito ang rumored or officially announced sa PH lineup para sa Jones Cup 2025. Una sa listahan, Kai Sotto. Ang 7'3 na big man, expected na sa team bilang anchor ng depensa at opensa. Pangalawa, Carl Tamayo, stretch 4 na mas pinatibay pa sa Japan B-League. Pangatlo, Kevin Quiambao, ang MVP ng UAAP at future ng Gilas. Pang-apat, Dwight Ramos, veteran presence at two-way player. Panglima, Jordan Clarkson, balik Gilas, may posibilidad. Pang-anim, Kiefer Ravena, point guard general, veterano sa V-League. Pang-pito, June Mar Fajardo. Kung available, malaki ang impact sa paint. Pang-walo,